Si guard D'Angelo Russell ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit umangat ang Lakers noong nakaraang season, nang tila muntik na nilang makaligtaan na naman ang playoffs. Ang kanyang smooth shooting sa labas, kakayahang maka-score mula sa dribble, at mag-set up ng mga kasamahan, ay ginawang magaling na team ang Lakers. Gayunpaman, medyo nanlamig ang kanyang shooting sa playoffs. Bukod pa dito, wala siyang magawa sa depensa para limitahan si Jamal Murray. Sa ngayon sa free season, si Russell ay napakatalas at mahusay sa opensa, umiskor ng twenty-one points at nagbigay ng walong assist sa loob lamang ng twenty-one minutes laban sa Sacramento Kings. Ngunit nag-ambag din siya sa depensa sa pamamagitan ng bantay kay De'Aaron Fox. Nagsalita siya sa media patungkol sa management ng Lakers, kung ano ang dapat e-expect sa kanya. Last year they found a way to get me off the floor by not playing defense I guess, so trying to be a reason to eliminate that. Not give them a reason to not have me on the floor. Try to be as dangerous as I can on offense, try not to be a liability on defense, so that's what I'm working on. Gusto daw niyang maging magaling sa depensa para hindi na siya alisin ni Coach Ham sa importanteng possessions. Kung magawa niyang maging disenteng defender at mapanatili ang mataas na shooting percentage, magiging napakahalaga niya sa Lakers. Sa ibang balita naman, ang Hoops Hype ay nag-poll sa twenty-five executives mula sa buong N B A para tanungin sila kung sinong players ang may posibilidad na magkaroon ng breakout campaign ngayong season. Si Austin Reaves ay kasama sa listahan. Noong nakaraang season, nag-average si Reaves ng thirteen points at three point four assists, at sixteen point nine points at four point six assists sa playoffs. Maraming analyst ang nakararamdam na si Reaves ay magkakaroon ng malaking improvement sa laro niya ngayong taon. Sa katunayan, isa sa mga executive polled ang naglagay kay Reaves sa tuktok ng kanyang listahan. Sa kanyang free season debut noong last week, naging mainit si Reaves na umiskor ng eighteen points sa loob lamang ng twenty minutes laban sa Brooklyn Nets. Mag-improve nga kaya ang depensa ni Russell sa parating na season? Tumaas din kaya ang stats ni Reaves? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.